You are watching Big Bryan.
So guys, maayong buntag, no. So kato din nag-request ako sa itong i-upload ako una. Kato din nag-comment nito kung unsay dahilan. Ngani man ko na, guys. Wala ko nasuko sa iya ha. Ang ikasuk ano jud nako, guys, kato iyang manager na hawa ko. Ani man ko na, guys. Ning tawag, gitawagan ko sa ako ang igagaw na padtong ko sa ilang balay. Unya na nananghid ko sa manager niya. Naning anik na ko na manager mo adto sa ko sa ako ang igagaw kay birthday manggod sa iyang lola. Na nasugot siya na dito baga time na pag uli na ako, masuko mo sa sakoa. Kiingnan ko niya, guys, na nganong naadto man ka didto. Na ako po siyang gitubag, di ba manager, nananghid naman ko sa magtarong, di ba nasugot ka? Kaya guys, suportahe po ko ninyo ako ang page, si Baby Bryan. Ay magkabala ka, guys, lingawon jud ta mo. Nagmaka-upload na ko ani na ako ang gi content sunod mag-upload ko para sa inyo, guys. Sakit lagi sa puot, guys. Dako pa kay kog pasalamat sa iya ha na naning sikat po ko sa iyang vlog na nakapalipay sa mga tao. Pero sa ko ang kaugalingon po, sakit po kay sa buot na nawala ko sa iya ha. Kay perting daghanan nag-comment sa iyang, perting daghanan nag-comment sa iyang gi-comment sa kuha. Nagsumpay-sumpay na dito ah. Perting daghanan nangita sa kuha, guys. Nakabasa ko. Pero gagwanta lang nako. Pero support lang gyapon ko sa iya ha. Support lang gyapon ko. So mao to, guys. Suko sa kuha. So Akong gi nahilom na lang ko. Mga abtag mga pila ka oras, guys. Nilakaw sila. Gibiyaan ako sa base. Nya, kay tinan akong gutoma, guys. Nya pag abri na ko sa mga kaldero, guys, wa juy sulod. Way kanon, way sudan. Mao to na ning likay na lang jud ko.